Hello mga ka-farmers! Welcome back sa YouTube channel ng Oonagh Backyard Farm. Today's video mga ka-farmers ay ibabahagi ko po sa inyo kung kailan dapat magpurga at ilang beses dapat purgahin ang fatteners bago ibenta. Ang pagpupurga po mga ka-farmers ay napaka-importante po para sa buhay ng ating mga baboy para mapuksa ang mga bulate na nasa loob ng katawan nila. Kadalasan, ang mga bulate ay namamahay sa digestive tract o bituka ng mga baboy, kidney, lungs, liver, at dugo nito. Kaya kung hindi natin nabantayan at hindi natin agad nagamot mga ka-farmers, ang mga bulate lamang ang makabenepisyo sa mga sustansya na binibigay natin sa ating mga baboy na siyang kailangan sana para sila ay lumaki at bumigat. At minsan, mag-cause po ito ng discomfort sa ating mga baboy at sa ating mga hog raisers mga ka-farmers dahil mataas po yung araw ng pagpapakain natin at malaking financial investment tulad ng paggastos sa feed. Posible po tayong manalo sa pagpuksa ng bulate sa tiyan ng baboy mga ka-farmers. Pero para malalaman ito mga ka-farmers, kailangan muna nating malaman ang mga sintomas nito. So ano ba ang mga symptoms na may bulate ang ating mga baboy mga ka-farmers? Una, pagtatae. Ikalawa, mahinang kumain. Ikatlo, mahina ang paglaki at pagbigat. Ikaapat, inuubo ng walang lagnat at iba pang respiratory infections. Ikalima, may pula-pula at dry o scaly skin mga ka-farmers. Ika-anim, anemic o maputlang tingnan ang balat at ang pangpito mga ka-farmers ay merong bulating na isama sa dumi ng baboy. Some of the symptoms po ay napansin po namin sa aming mga alaga mga ka-farmers tulad ng may pula-pula at dry o scaly skin mga ka-farmers, kaya nag-decide agad kami na magpurga. Ilang beses ba tayo pwedeng magpurga mga ka-farmers before natin ibenta ang ating mga fatteners? Mahirap po mga ka-farmers na magkaroon ng worm-free living environment dahil madali pong dumami ang mga bulate sa loob, kaya proper care po ang kailangan para ma-maintain po natin na worm-free ang ating mga alagang baboy mga ka-farmers. As a rule of thumb, ang baboy na 12 months pataas mga ka-farmers ay dapat nating purgahin twice a year. So dapat every 6 months pinupurga po natin sila. Ang mga inahin, lalo na po ang buntis mga ka-farmers, ay dapat purgahin po natin sila 2 to 3 weeks before sila manganganak para hindi po ma-infected ng mga bulate ang mga newborn piglets. Pero ang mga fatteners or palakihing baboy mga ka-farmers ay dapat consistent po ang ating pagpurga Dahil paborito po sila ng mga bulate na namamahay sa kanilang bituka. Ang mga biik ay dapat purgahin 1 week after sila maiwalay mga ka-farmers at ang kasunod ay buwan-buwan na. Kaya dito sa amin mga ka-farmers, nagpupurga po kami sa kada stage ng baboy. Tulad ng pagpasok sa starter stage mga ka-farmers, before po kami mag-starter stage, nagpupurga po kami. So the same pagpapasok na din kami sa grower stage. Huwag nyo din kalimutan mga ka-farmers na panatilihing malinis ang kulungan, kainan at patubigan ng ating mga baboy dahil dito po nagsisimula ang mga bulate. Tandaan ninyo mga ka-farmers na kung ang baboy nyo ay pangbenta, may withdrawal period po ang purga. Makikita nyo po yan sa bote ng purga na ginagamit ninyo mga ka-farmers. Nakasulat po doon kung ilang araw ba ang withdrawal period nito. Hindi lang kasi ako sure sa ibang brand mga ka-farmers, pero yung brand na ginagamit namin, yung GenVet, 28 days po yung withdrawal period niya. Ang ibig sabihin po nito mga ka-farmers, ang bagong purga na baboy ay hindi po dapat gawing karne agad. Sa ginamit naming purga mga ka-farmers, yung GenVet na brand, 28 days po yung withdrawal period niya. Meaning, after 28 days pa po, pwedeng gawing karne at makain ang baboy mga ka-farmer. Dahil ito yung panahon na wala ng gamot na naiiwan sa katawan ng baboy. Kaya sa aming mga fatteners mga ka-farmers, pagpasok ng finisher stage, hindi na po kami nagpupurga dahil ang aming mga baboy ay pinapakain lang po namin ng 15 to 20 days ng finisher feeds at ibebenta na po namin mga ka-farmers. So kung magpurga pa po tayo pagpasok ng finisher stage, hindi na po siya aabot sa 28 days na withdrawal period ng purga. So ano ba ang mga paraan sa pagpurga mga ka-farmers? Meron pong dalawang paraan ang pagpurga mga ka-farmers, ang injection at ang powderize. So, depende na po sa ating hog raiser mga ka-farmers kung alin ba ang mas convenient para sa atin. Dito sa amin mga ka-farmers, para sa mga biik hanggang sa starter stage, injection po yung ginagamit namin mga ka-farmers dahil hindi pa po sila masyadong malikot at pwede pa pong mahawakan. Pero kapag nasa grower na po sila at yung mga malalaking baboy na mga ka-farmers, powderize na po yung ginagamit namin. Kadalasan sa powderize, yung latigo po yung ginagamit namin mga ka-farmers. Para sa powderize mga ka-farmers, nag-budget po kami ng isang sachet sa bawat isang baboy. Pero kung injection po ang ginagamit namin mga ka-farmers, pag sa mga biik na nasa pre-starter stage, 0.30 ml lang po yung ini-inject namin sa bawat isa sa kanila. Then sa baboy naman na nasa starter stage, 1 ml per pig na po mga ka-farmers ang ibinibigay naming dosage sa aming mga baboy. Then sa grower, sa nasasabi ko po kanina, powderized na po yung gamit namin mga ka-farmers at nag-budget po kami ng 1 sachet per pig mga ka-farmers kapag malalaki na po. Ang technique namin mga ka-farmers para magiging effective po ang purga sa aming mga baboy na nasa grower stage, ang isang sachet po ng purga mga ka-farmers ay inihalo lang po namin sa kaunting feeds at yan na po ang ibinigay namin sa aming mga alaga. So first thing in the morning, binigyan po namin sila ng kaunting feeds na mayroong halong purga mga ka-farmers to make sure na mauubos po talaga nila ang aming inihandang pampurga sa kanila. So meron po tayong choice mga ka-farmers kung ano po yung pampurga na gagamitin natin. Ang importante ay mapuksa natin ang mga bulate at magiging happy, healthy, at worm-free life ang ating mga baboy. So yun lamang po mga ka-farmers ang may share ko for today's video. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayo mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming!